Jaldi, jaldi, jaldi. Good morning, Salalah. Good morning, Philippines. Solo ko ngayon, guys. Pupunta ako ngayon sa Gharbia Beach lang. Dito, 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 dito naman sa side na to. Hindi sa may Nesto. Try lang para malapit. Yun guys, kapag set up na rin. At uh, ang ating ano ngayon ay one jig lang tayo. One jig challenge.
Yes!
May maka itong jig na to kung may mahuli. So, let's see. Punta tayo doon. One jig challenge, guys. At uh, <laughs> may mahuli tayo. Wala. Yung water natin. Ay, mag-blonde. May araw.
Oh. May strike tayo guys ah. Fish on guys, fish on. Ano kaya to? Uy! Nakawala. Nakawala. Talakitok. Saka. Oh. Huli ba? Parang huli nga. Huli nga. Huli nga. Huli nga ng damo. <laughs> Huli ng damo. Ano ba yan? Ayun na, magandang araw guys oh. Good morning. Ganda ng araw. Ito. Damo na naman. Dapatan ko lang lagi. Damo ah. Kailangan ng maganda. Ang lugar na to kasi ay pasyalan, takbuhan. Maganda rin kasi ito pumunta rito. Itong araw po maganda pumunta rito guys kasi wala masyadong tao. Kaysa yung pupunta ka ng... Kasi dito guys sa Salalah, mga tao dito simple lang ang buhay. Masaya na yan sila pag pumunta sila sa dagat, pumunta ng park. Ibang-iba yung buhay dito at saka buhay doon sa Muscat. Sa Muscat kasi talagang puro mall. Dami. Traffic. Daming pasyalan ng mga mall. Wala pa rin nagpaparamdam ah. Meron pala nagparamdam na bumitaw naman. Parang maliit lang yan. Napunit na yung bibig eh. Uy, dami yung hampas ng uh, dagat na yan. Lulunurin ka niyan. Ayan, kaliwa.
Yun. Nakadali din. Yan guys, oh. Yan. Ano to? Isang, isang abo. Isang abo guys. Tinamaan ako guys. Ngayon to. Sana naman damo. Hindi kumikilos eh. Pag hindi kumilos, hindi gumalaw, damo yan. Wala naman nangyayari. Wala ka naman mahuli. Maganda-ganda. Another. Tsaka yun nandun. Hindi nakita na na, hindi nila nakita. Woo! Nakita ng takang ko kayo, no? Hindi nyo nakita, no?
Ay, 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 ay. Palinis natin yung jig. Okay. Okay guys, let's Okay guys, paalam na tayo.
Yes!
At uh, tatlo na nadali natin. Kaya we need to go home na. Kasi mataas na araw. So, paalam guys, paalam.